Ayun na mga kalapatid, sumama na sila doon sa mga kalapati dito sa port. Ayun mga kalapatid, may sumamang kalapati doon sa mga kalapati dito sa port. Pero mga kalapatid, ang ugali talaga ng mga kalapati, ayon sa aking kaalaman, pag ikaw ay inaalagaan at pinapakain, babalik at babalik ka kung saan ang iyong pinanggalingan. Kaya ang nangyari dito mga kalapatid, ay namasyal lang talaga sila doon, nakipaghalubilo lang, pero nung sila ay nagutom na at nauhaw na rin, ay bumalik uli dito sa barko. At yun nga ang sinasabi mga kalapatid, hindi sila aalis dito sa barko kahit na nandito na sila sa lupa. Kaya ang ginawa dito talaga mga kalapatid, ang sabi talaga sa akin ng mga A B, ay hindi sila pwedeng magdala ng kalapati papunta ng Dubai. Kaya ang nangyari dito talaga mga kalapatid, sa mga kalapati na nagpaiwan dito sa barko, ay hinuli natin. Sabihin na ninyo kung ano yung gusto ninyong sabihin, ay hinuli ko sila at aalagaan ko uli pabalik doon sa offshore. Kaya magsasama-sama na naman kami doon sa offshore mga kalapatid.
Uh-huh.
Mga kalapatid, ito na yung mga kalapati natin na sumama dito sa barko. Kailangan